Thank you so much mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So ito na naman mga palangga. <laughs> Dahil nga ito na nga, i-continue pa natin yung usapan. Mayroon na naman akong nabasa. Baka daw yan ang leading lady ni Alden sa sunod niyang pelikula or sa international. Ay nako, hindi ko alam kung ano, hindi talaga nila titigilan si Tisoy. Alam nyo yan, eh, noong kwento nga rin na nagsasalta noon si Alden na eh, yung pag-ano niya doon sa ano, yung sa fashion show sa bench, bali ano pa din pala noon, one month lang daw yung preparation niya yon dahil ang taba daw niya kasi nga hindi, wala daw, nagpapahinga daw siya. So yung mga ano na yan, yung mga weeks na yan or month na yan, kain lang siya ng kain. So tumataba daw siya. Naisip daw niya, hala, next month, ano na, mag ano nga sa bench, mayroong i- malaking event. So ang ginawa daw niya, siyempre nag-workout siya, pero mataba pa rin daw. Noong lumakad daw siya, natatabaan pa rin daw siya sa sarili niya. Pero at least successful naman daw yung event na yun. Diba? Naghubad pa siya hanggang nakita tuloy yung ano, wedding ring na. <laughs> Nasa kwintas naman pala ang wedding ring. Eh di huli rin naman ang AlDub Nation. Ayan na nga, tayo ay hindi talaga tayo nagbulag-bulagan. Tingnan mo, nakita natin yung singsing tuloy na nakabitin dito sa kwintas niya. Noon pa yan, mayroon na talaga yan. Nandyan lang talaga sa liig niya. Ginawang pendant. Di ba? Ang AlDub Nation yan ay alam na alam natin at makikita natin dahil mayroon nga talaga yang mga pahiwatig yung mag-asawa na yan. Minsan bracelet, o mga ano na yan, yung pin na yan, ano ba yan, yung, di ba? Basta makita mo sa katawan nila, o singsing, wedding band, wedding ring, eh bakit nga naman ito talaga, ma, di ba? Bakit din hindi nila idi pagdidiinan yung mga reporters na yan or sino-sinong magtatanong sa kanila, yung mga, or sino na lang, yung mga vlogger na yan, oh, basta sino-sino na lang yung mga sa magazine na mga, mga ano, or sa mga mm, radyo. Bakit hindi na lang sugurin kung magsusuot si, diba? Magsusuot si Alden ng ano na yan, ring na yan. Ba't hindi? O bakit mayroon ka nito? Anong meaning nito? Di ba? Bakit hindi nila dinidiretsa? Eh, ah, halata naman.
Di ba? Yun, yun ang ano ko, di ba mga palangga? Di ba? Kung ako yun, susugurin ko na kaagad. Kung isa lang din akong reporter, susugurin ko rin, oh, anong meaning nito? Bakit nagsusuot ka? Alam niyo rin mga ganyan, may mga ano din, yung pagitan sa kanila na hanggang doon ka lang. Di ba? Hindi nila gagawa ng kwento na maiinis din tayo mga AlDub Nation. Oo nga, talagang parang naumay na umay na tayo, nagsasawa na tayo, pagod na tayo. Kailan kaya nila aaminin? <laughs> Kailan kaya nila aaminin? Sabi ng isang, hindi lang isang fan, sa marami talaga, lalong-lalo na sa comment section. Ay nako, kailan kaya nila aaminin na mag-asawa na kami, kinasal na kami, may anak na kami. Inanantay na lang nila parang, ay nako, wag lang tayong sumuko, darating din dyan. Iyan naman talaga, ay maiinis talaga sila. Oo nga, nababasa ko talaga. Thank you, magko-comments lang kayo dahil talagang binabasa ko yun. <laughs> Mayroon nga doon na naiinis na siya, nagmumura na siya dahil ang tagal daw aminin, ilang taon na, bakit hindi nila inaamin? Ma'am, pasensya na kayo, eh ganun talaga sa showbiz. Eh ayaw nga nila dahil gawin nga nila gusto nila, talagang private kasi alam nyo na magkaiba nga sila ng management, yung management ng ano ni Alden, alam nyo naman ang Channel seven, tapos masyado nilang tinatakpan kung mayroon pong yung mga artista nila na mayroon ngang ginagawa ng hindi maganda, ang ipapalabas pa rin nila yung maganda. Ayaw talaga nila yung ganun. Alam nyo naman yung Channel seven na yan at hay nako, sumobra talaga ang pag-ano nila kay Alden, pag-alaga. Di ba mga palangga, kahit na ano talagang puring-puri dyan si Alden. So, ayan na nga, hindi pa nga nila. Siyempre, kagustuhan din nila yung dalawa. Posibleng hindi yan sila nag-usap. O, tingnan nyo ang ginawa. Ay, di ba si Alden na lang talaga ang tuloy-tuloy na nag-artista. Si Menggay, ano na, stop na siya. Hanggang dyan na lang siya na bilang, o, iba, may mga endorsement din siya. Hindi na kagaya noon. Tapos nag-host na lang siya. Hindi talaga kagaya kay Alden na gumagawa pa rin siya ng pelikula, gumaba, gumagawa pa rin siya ng <laughs> mga teleserye. Eh, sabing gano'n na, soon na rin daw yung teleserye, tapos magmo-movie pa, movie pa, international. Ewan ko lang kung kailan matuloy. Antay na lang natin yan kung sino na naman ang kanyang leading lady. O, di ba? Ay ito, speaking of leading lady, baka din daw yung, yun na naman, yung kasama sa jogging. Eh, may syuta nga yan si Mitch. Yan talaga, ay nako, inulit-ulit doon sa, sa ano, sa, ano na yun, sa, sa Blue App na talagang Pinagkwentuhan nila na talaga yun daw ang niligawan ni Alden. Sa ngayon ha, yun daw talaga naniniwala sila, panay na daw mag, ano, mag, pangalan nito na kumakain sa labas, magkakasama, tapos mamasyal, kung ano na, ano-ano na lang ginagawa nilang kwento ba. Tapos, ayun talagang, pero wala naman. Doon sa video, alam nyo, yung pinakitang video, nag, ano lang sila, nagja-jogging lang sila. Marami sila. Alam nyo yung sa kanila din ni K B noon na nag-jogging sa B G C ba yun? Mayroon silang mga kasama. Alam mo, ipinalabas lang, kunyari na sila lang dalawa. Yung mayroon kasing kumuha ng pic. Oh, kumuha ng pic sa kanila. Sila lang dalawa. Pero marami sila sa likod, mayroon pang sa harap. Ang ip-, inilabas lang, yung dalawa lang sila. Pero magkakasama sila, marami silang magkakasama. Tingnan nyo, di ginawaan ng issue na yun. Na ay talaga naman palang sinundo pa, inaalalayan pa, hinawakan sa baywang, nagyapusan, naghalikan. Meron ngang fake doon na naghalikan eh. Na A I lang pala yun. Tingnan nyo, gumagawa talaga sila ng kalokohan. Kaya wag na kasi kayong panghinaan ng loob. Yung mga iba kasing nanonood sa ating vlog, mahina na talaga ang loob nila nang nag-alala na sila na sino ba talaga ang tunay. Naku, wag nyo na ngang paniwalaan yung mga latest na mga ano na yan, piki lang yun eh. Wag na nga yun. Kasi nga pinapaniwalaan nila yung pinalabas sa T V ko at saka sa social media. Hindi na nga sila, tingnan mo yung ang totoong sa real life talaga, yung dalawa, eh, bihira. Eh, yun na nga yung nilabas lang yung ano, birthday ni Menggay. Sinabi lang na mag-friend, o, di ba pinalabas ng mga sarswelistas, ay, talan mo, ang tagal na nila daw, mag-friend pa rin sila. Iba talaga daw na, iba daw, sila daw noon, iba daw talaga pag magka-love team, tapos hindi naman pala magkatuluyan. Iba din naman pala daw ang pinakasalan ni Menggay. Ay, shushus! Diba? Talaga naman, yun na talaga yung pinagdiinan nila, yung peaking ano, na bumagyo pa, ewan. Eh, yung time na yan, ikaw pa kaya, saan yun sila sa tuktok na ang lakas ng ano, dun sa bagyo. Eh. Maniwala ka doon? Tapos mayroon pang nagsiliparan. Itutuloy pa rin yun ng pare noon.
Kaya nga, sinadya nga yun eh, na para lang pag-usapan pero wala. Hindi lang wala, wala talagang nangyari. Ano lang yun, gawa-gawa lang nila yun, piki, mga A I lang yun. Eh, ang daming naniniwala, kaya nagkakagulo at Diyos ko, panay na lang sa aking, <laughs> ano, sa kumsik ko na sino ba talaga, inuulit-ulit, sino ba talaga, nahihilo na sila. Eh, sinasabi ko nga, kalokohan na nga lang yun. Ang totoong mag-asawa ay si Alden at saka si Maine ay nag-secret marriage nga sa noong pang two thousand sixteen. Pinaulit-ulit ko yan sa inyo mga palangga. Kaya ayan, titingnan nga natin kung ano naman ang susunod na kabanata dahil oh, matatapos na yung ano holiday. Ayan, titingnan natin, baka mag-jogging na naman. Yan na naman ang <laughs> pag-usapan yung jogging na yan. Hindi mahinto-hinto yung jogging na yan. Matagal na yan sila nagja-jogging ha. Ngayon lang inilabas ha. Dahil napanood ko na yan noon eh. Oh, tapos natatawa na lang ako. Binigyan na naman ng kahulugan. Kaya thank you so much mga palangga. <laughs> Ko-comments lang kayo kung anong mga reaksyon nyo. Bye. Thank you.